Magluluto tayo ngayon ng chapsuey. Ito nga pala yung mga gagamitin. Ito. Yan. Tapos, atay balunan with chicken. Tapos, ito yung cornstarch. Pampalapot. So, ayun guys. Wait lang. So, ayun guys. Lalagay natin yung
Ay, 27 na. 26 na yun.
sibuyas, bawang. Yan. Gigisa-gisa muna natin yung sibuyas, bawang.
Yung mga wala mo, yung dapat natin yung
Ouch!
Yung
Ouch! Ouch! <laughs> Sorry po. Yan. Then, lalagay po natin tong atay balunan. May kasama na siyang chicken. So, ayan guys. Ayan. Ano yung magpapasarap sa gigisa natin muna yung atay balunan hanggang sa mawala yung lansa niya guys. Ayan.
Days ba? Sa 7 days mo, ay
Lalagyan muna din natin guys ng pampalasa na para bago ilagay yung gulay is may lasa na siya. Paminta. Ayan. Kunting asin. Ayan. Shake ulit natin. Haluin. Wait lang natin siya mag brown tas matanggal yung lansa. So, ayun guys, lalagay na lang natin tong ito. Ito kasi yung ano, medyo matagal siya maluto. Ayan. Sayote, carrots. Mamaya natin ihuli yung repolyo. Kasi yung repolyo, pangit siya paglabog. Kaya, kung mapapansin nyo, madalas hinuhuli yung repolyo. Ayun. Sabi lang natin muna itong pinag-ano natin. Shake muna ulit. So guys, pag nagluluto pala kami ng gulay dito sa amin, ayaw namin ng malabog.
Ang lamig yan, nakakalungin ka. Malamig ka? Malamig ka? Yan, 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 yan.
Lagyan natin siya guys ng magic sarap. Yan.
Di na nakagilid ko.
Nagpainit nga pala kami ng tubig. Tapos add natin to ng hot water. Ayan. Papakuluan muna natin sa sandali. Then, saka natin ilalagay yung repolyo. Okay? Wait! So, ayun po. Kumulo na po yung gulay natin. Susunod na po natin tong repolyo. Alam nyo guys, yung ulam namin dito sa bahay. Pag nagluto kami ng tanghalian, umaabot pa ng gabi.
Ay, jowa. Ano na yun? Nakakakanta lang sa
So, ayun. Haluin ulit po natin.
Kulay puti. Kulay puti. Ininom na ni Chanel yung mga juice. Kasi yung milk tea. Hindi na itapon, sayang yun.
So guys, nag-a-add po kami dito ng pampalapot, which is cornstarch.
Ito, tita, puti, tita, putay.
Ayan.
Magaling ka po, tita, putay.
Ayan. Wait lang po natin siya guys kumulo.
Pwede naman itong dalhin sa biyahe.
So ayun guys, kumukulo na siya. Hindi tayo pwedeng magpalabog ng gulay. Mas pangit kasi paglabog eh.
Yung Sir James ba may asawa rin?
Titikman muna natin.
Babae asawa? May anak na?
Probe.
Matanda na rin.
Ayan, chapsuey.